Lumalabas na isa sa mga pangunahing problema ng Los Angeles Lakers ngayong season ay hindi kakulangan sa talento, kundi ang pagiging overconfident sa mga laro na dapat sana ay madali nilang mapanalo. Ayon sa mga analysts, kung patuloy nilang mamamaliit ang mga easy win games, lalo silang mahihirapan sa gitna ng matinding kompetisyon sa Western Conference. Ayon sa ilang NBA analysts, kailangan nang baguhin ng Lakers ang mindset nila sa bawat laban. Masyado raw silang umaasa sa star power ni Luka Doncic at DeAndre Ayton. Pero kapag kalaban ang mga young or underrated teams, nagiging kampante sila. Ito raw ang dahilan kung bakit minsan nakakatalo pa sila ng mga grupong walang superstar, dahil hindi nila pinapahalagahan ang intensity ng mga bench players na gustong patunayan ng sarili. Katulad na lang ng nangyari kamakailan kontra Atlanta Hawks. Marami ang nagulat sa shooting performance ng Hawks, pero ayon sa mga analysts, hindi ito chamba. Tinambakan sila dahil kulang sa effort at depensa ang Lakers. Mismo si James Worthy ang nagsabi, lack of effort daw ang malinaw na dahilan ng pagkatalo. Kapag hindi maganda ang energy mula umpisa, mahirap na raw bumawi kahit gaano kalalim ang roster mo. Ito rin ang dapat bigyang pansin ni Coach JJ Redick. Sa dami ng laban sa regular season, hindi sapat ang umaasa lang sa momentum o talento. Kailangan consistent ang effort lalo na sa road games kung saan mas malakas ang kalaban at mas hostile ang crowd. Sa sobrang dikit ng standing sa Western Conference, bawat panalo sa biyahe ay napakahalaga. Kung hindi mag adjust ang Lakers, posibleng maulit ang nangyari noong nakaraang season. Malakas sa papel pero hirap pumasok sa playoffs. Samantala, pinag-uusapan din ngayon ang tungkol sa player ng South Bay Lakers na si Drew Timme, dating galing sa Brooklyn Nets system. Maraming fans at insiders ang nagsasabi na dapat bigyan siya ng pagkakataon sa main roster habang wala pa sina Gabe Vincent at Duo Herro. Maganda raw ang ipinapakita ni Timme sa G League. May fundamentals, mataas ang basketball IQ at may soft touch sa ilalim. Sa panahon na kulang ang Lakers sa backup playmaker at hustle player, malaking tulong daw ang energy at presence ni Timme. Ang tunay na hamon para sa Lakers ngayon ay hindi lang kung paano manalo laban sa malalakas na team, kundi kung paano manatiling gutom sa bawat laro. Ang overconfidence ay kalaban ng consistency. Dapat palaging ipaalala ni JJ Redick sa kanyang grupo na bawat kalaban, superstar man o hindi, ay may kakayahang manalo kapag binigyan ng oportunidad. Sa modern NBA, hindi na sapat ang pangalan. Kailangan mong patunayan ito sa court gabi-gabi. Ang pagpasok ni Drew Timme sa rotation ay pwedeng magdala ng bagong energy at urgency sa bench, isang bagay na matagal nang kulang sa Lakers. I-comment nyo na lang po sa ibaba ang inyong opinyon at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.